Welcome back, mga kaboxing! Terence Bud Crawford, ginulat nga po ang mundo ng boxing matapos tinalo si Canelo Alvarez via 12-round unanimous decision. Umiskor nga po ang tatlong hurado ng 113-115, 112-116 at 113-115 pabor kay Terence Crawford. Bagamat marami nga po ang naniniwala na magiging madali lang para kay Canelo Alvarez na talunin si Terence Crawford dahil daw sa pag-akyat nito ng dalawang divisyon at baka di daw makayanan ni Crawford ang mga power punch ni Canelo Alvarez, ay tila naging kabaliktaran nga po ang naging resulta ng kanilang laban. Dahil sa laban nga po ng dalawa ay tila nagmistulang average boxer lang si Canelo Alvarez. Simula pa nga lang po ng laban ng dalawa ay pinakita na ni Terence Crawford ang speed at skills advantage nito kay Canelo, na kung saan nag-ala Mayweather nga po itong si Crawford, mga kaboxing, gamit ang in and out tactics. Naging susi nga din po ni Terence Crawford sa kanyang tagumpay ang pagiging masipag nito bumato ng mga jab sa buong laban. Bagay na walang naging sagot si Canelo dahil sa pagiging flat-footed nito. Nahirapan nga din pong maipatama ni Canelo ang kanyang mga power punches dahil na rin sa magandang footwork ni Crawford at ring movement. Isa pang bagay na nagpabilib sa maraming boxing fans dahil kinakain lang ni Terence Crawford ang mga power punches ni Canelo Alvarez na tanging inaasahan ni Canelo para maipanalo ang laban. Bagkus, sa tuwing natatamaan ng mga solidong suntok si Crawford, ay bumabato din ito ng mga kombinasyon at nakikipagsabayan kay Canelo. Muli nga pong pinamalas ni Crawford ang kanyang talento lalo na sa pag-adjust nito sa gitna ng laban. Di tulad kay Canelo na umaasa lang sa isang knockout punch at di rin ito kina-cut ang ring kapag ginagamit ni Crawford ang in-and-out tactics. Sa laban nga po na ito ni Canelo, mga kaboxing, ay marami nga pong naniniwala at kumbinsido na wala na talaga sa kanyang prime ang dating nagpapatulog ng mga boksingero. Dahil nakukuha pa nga pong ngumiti ni Crawford sa tuwing natatamaan ng solido ni Canelo. Tanda na kayang-kaya niyang saluhin ang mga suntok nito kahit galing pa ito sa mababang divisyon. At sa post-fight interview nga po ng dalawa ay tinanong nga po si Terence Crawford kung ito na ba ang kanyang huling laban sa boxing. Diretsahan namang sinabi nito na di pa niya alam at pag-uusapan pa daw ng kanilang team. Samantalang si Canelo naman ay bukas pa din ito sa pakikipag-rematch kay Terence Crawford. At dahil nga po sa panalo na ito ni Crawford, mga kaboxing, ay umabante na ngayon ang kanyang perpektong record sa 42 wins with 31 knockouts at naging undisputed sa super middleweight division. Naitala din ni Terence Crawford ang isang boxing history bilang nag-iisang boksingero na maging undisputed champion sa four belts era sa tatlong divisyon. Ano masasabi niyo sa panalo na ito ni Crawford, mga kaboxing?
Kaboxing, ito ang laban tunay. Dugo't pawis, bawat kwento'y buhay. Mga kampiyon ng kamao, dito'y sabay-sabay. Like, share at subscribe, let's fly. Kaboxing, tunay na alagad ng ring. Sa bawat uppercut, ramdam ang sting. Kasama ang bayan, sama-sama nating isigaw. Ito ang channel ng Kaboxing, yow!